Sara mo.
Si Nicole at ako. Ang adventure sa Caliraya. Ang ina mo, mas ka dyan! Alis! Alis dyan! Sampalin kita. Ayan, makikita niyo po ang napaka, napaka, napakahabang <laughs> pupunta sa kwarto namin, ha?
Napakalayo.
Makikita niyo na. Tuwan-tuwa kang hayop ka.
I-upload mo yan sa Facebook.
Hindi, sa YouTube. Hello. Morning. <laughs> Turo ko ng pinsan ko? Oh?
Dito tayo daan para hindi mainit.
Ayan, dito tayo dadaan. Makikita niyo yung full doon view.
Panginoon mo. <laughs> May teacher pala doon.
Oo. Ayan, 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 ang view.
Dapat may background.
<laughs> Dapat yung maganda pang adventure.
Eh, anong pang-adventure?
Ayan, ayan, makikita niyo na po kung gaano kalayo.
On the floor, on the floor na lang.
Ito po yung mga view na dinadaanan namin. Ayan.
Ano yun? Haunted house?
Haunted house. Ito po yung mga tinitira ng mga lalaki.
Ayun, no? Yun yung bahay nila Martin.
Bahay nila Martin.
Ay, hindi. Bahay pala nila Renmark yan.
Martin San Miguel. <laughs> Ah! Putang ina, nila Renmark pala daw. Kasi di ba madaming barangay, twenty, twenty-five, pero may dalawang hindi nakasama. Malinao, tsaka, al ay hindi, Alipit, tsaka San Pablo Norte. Nakakapagod umakyat ha, kasi kakakain lang natin. Kaya pwede dahan-dahan tayo.
Ay, oo nga.
Ayan, mga S K yan.
Ay, ko!
Ayun, sila Aiko. No. Ay! Ah! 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 Parusa po.
Don't stop, keep it moving, put your drinks up.
Ah, magubat.
Ayoko na.
Tingnan niyo, tingnan niyo, ang daan-daanan namin, ah.
Si Joma, ay si Joma.
Ah, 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 ah.
Ay, si Joma.
Ayun, ayun yung S K Fed namin.
Mukha ni Jaden.
Nawala. Nawala, nawala. Tara, akyat tayo.
Ayun.
Baka makakuha tayo ng view. View niya. Yun, ayun, ayun po si Joma. Hindi niyo nakita. La, la, la. Ah, ah, kakakain lang natin. Tama, pahinga na. Saglit lang. Dahan-dahan, please. Ayan na po. Pataas na naman kami, tapos bababa na naman kami ulit. Ayun mo, makikita niyo ang view. Ayan ang view.
Huwag tayo dyan!
Nandito na ako eh.
Tapos aakit na rin tayo ulit.
Okay.
Ayun na eh, oh. Tapos pa tayo aakyat.
Oo nga, ay kaya nga bumalik na tayo.
Oh, dito kami dadaan. Dito kami dadaan ngayon. Ayun, ayun, ayun. Ayun, ayun, ayun. Ayun ang S K Fed namin. Ayun. S K Fed. Joma! Oh. Ayan, si Joma Gabinete.
Documentary.
<laughs> Ay. Ito siguro yung kwarto nila kasi siya pumasok eh. Ayan, siguro yung kwarto nila.
Kwarto nila legal.
Alam niyo ba, may padala siya ng mga bading dito. At sama-sama sila lang nagpa-party. Ah. Imagine kung gaano kalayo, kakain ka ng almusal, tapos oh, babalik ulit sa kwarto mo. Tagtag na yung kinain mo. Tagtag na talaga yung kinain mo. Tagtag na. Yan. Malapit lang po kami. Pakita namin sa inyo ang aming kwarto. Ah, ayan ang view, oh. Pam, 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 te! Ayan na, malapit na kami. Ayan yung view, oh. two one two ang room namin. Ano yan?
two one seven, two one six, two one five, two one four,
two one seven, two one five, two one four. Teka, bababa tayo, dahan-dahan. Kasi madulas. Ayan, two, three, at ito ang two one two.
two one three. Ano ka lang?
Bakit bukas ang bintana?
Sa bintana na lang daw tayo.
Hoy, Ed! Ba't binuksan mo yung bintana? Tara, baba tayo. Documentary.